Nangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa patuloy na pagdevelopa ng sports sa ating bansa. Sa kanyang naging talumpati sa Heroes Welcome na isang seremonyang ginawa dyan sa Palasyo Malacanang para sa mga atletang Pilipino na nagpakitang gilas doon sa twenty twenty-four Paris Olympics, inamin ng Chief Executive na naiiwan pa rin ang Pilipinas pagdating sa sports, kaugnay nga ng uh, mga isinasagawang hakbang ay uh, pagbubutihin palalo ng uh, mga ahensya ng gobyerno ang kinakailangan upang mapabuti ang kalagayan ng ating mga atleta. Itutuon lamang anya ito sa mga dapat na ayusin sa sports program ng ating bansa. Sinabi pa ng Pangulong Marcos na tatanungin niya ang mga atleta, mga coach at uh, sports organizers kung ano pa ang kanilang kinakailangan at ano ang maitutulong ng gobyerno at kung saan sila nahihirapan sa panahon ng training. Sa kabila nito ay pinuri rin ng Pangulo ang Filipino gymnast at uh, o Filipino Olympians dahil naman sa pinasikat nila ng hustong Pilipinas sa buong mundo. Sulit din umano ang uh, dalawang linggo nilang uh, pagpupuyat uh, para naman panoorin ang uh, mga laban ng ating mga atleta. Kaugnay niyan ay uh, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Puyat ko, worth it na worth it. Dahil talagang napakagandang panoorin kayo at makita kayo. At yung performance ninyo na naging bunga sa taon-taon na sakripisyo ng inyo, ng sarili ninyo, ng inyong mga coach, mga trainer, mga nutritionist, at lalong-lalo na mga pamilya ninyo. At alam naman natin, hindi talaga, walang mananalo na atleta na hindi suportado ng katakot-takot na karaming tao na walang iniisip kung paano kayo tulungan para maging successful. And ito yung ating kinikilala ngayon at uh, napakahalaga. At uh, ngayon, uh, it is now in the international stage. And so, we can see that uh, ulit, ang uh, sikat na naman ng Pilipinas. Pinapasikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo. He, uh, uh, alam ko na iniisip ninyo, ikaw, gymnastics, boxing, di ba, sa uh, uh, pole, <laughs> pole vault, yan yung iniisip lang ninyo yung event ninyo. Pero yung performance ninyo, may malaking kahulugan yan. It means a lot. May malaking kahulugan.
Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Samantala, labis naman ang pasasalamat ni Filipino gymnast at uh, double gold medalist na si Carlos Yulo sa mainit na pagsalubong sa kanya at kanyang mga kasamahang atleta na sumabak sa Paris Olympics. Sa kanyang naging talumpati matapos naman imbitahan siya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacanang ay pinasalamatan ni Yulo ang walang humpay na suporta ng gobyerno ng Pilipinas para sa mga atleta. Naging malaking tulong umano ang ginawang maagang training ng Philippine Olympic Committee sa Paris, France para naman sa pagkabisado nila doon sa klima at uh, yan ay nangyari ilang linggo bago pa ang pagsisimula ng Paris Olympics twenty twenty-four. Hinikayat din ito ang kapwa-atleta na lalo pang galingan para mas uh, higit pang uh, makilala ang mga Pilipino sa buong mundo. Kaugnay niyan, narito naman ang bahagi ng pahayag ni Carlos Yulo, double Olympic gold medalist ng ating bansa.
Salamat po sa mga um, taong nagdasal po, um, nag-take ng effort, magpuyat para panoorin po yung Olympics at masaksihan po yung mga pinag-trainingan po namin ng mga mga atletang Pilipino po. Um, gusto ko po magpasalamat sa uh, pagbigay po sa amin ng training camp sa Metz po. Um, sobrang laking tulong po nun sa akin. Um, nakapag-adjust sa oras. Um, nagamay din po yung weather. Kaya sobrang laking bagay po sa akin po yun. Um, na nakakonekta po sa um, gintong medalya po. Um, sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na uh, pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Um, dugot pawis yung inalay natin. Uh, di pa nagsisimula yung competition, sobrang proud na proud na ako sa inyo lahat. At ngayong tapos na yung competition, um, uh, celebrate natin yung um, mga nakuha nating resulta at mas galingan pa natin sa mga susunod na mga
Bahagyan ng uh, naging talumpati ng uh, Filipino double gold medalist na si Carlos Yulo. Samantala mga kabombo, tumanggap naman ng kabuang forty million pesos na pabuya mula sa gobyerno ang Filipino gymnast nga na si Carlos Yulo. Yan ay para sa makasaysayang pagkamit ng dalawang gintong medalya ng bansa sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa awarding ceremony sa Palasyo Malacañang ay iniabot mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa tinaguriang Golden Boy of the Philippines ang twenty million pesos at uh, yan ay uh, nasa cheque alinsunod po sa Republic Act number one oh six nine nine o ang uh, Expanded National Athletes and Coaches Incentives Act. Ginawaran din ito ng uh, Presidential Medal of uh, Merit at uh, Amity Card mula yan sa Uh, Movie Television Review and uh, Classification Board at Travel Tax Exemption. Samantalang uh, binigyan din siya ng Pangulo ng tig dalawang uh, milyong piso uh, dun sa mga bronze medalist na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Mayroon din mga kabombo na tig dalawang milyong piso ang lahat ng mga atletang lumahok sa Paris Olympics twenty twenty-four at nagbigay din ang uh, Office of the President ng tig kalahating milyong piso para naman doon sa kanilang coaches. At inaasahan mga kabombo ang uh, iba pang mga tulong galing naman sa pribadong sektor.
Sa karagdagan pa nating balita, umaasa ang uh, gymnast na si Carlos Yulo na si uh, Allen Castañeda naman ay mas uh, nabibigyan din ng sapat na suporta uh, kaugnay doon sa kanyang uh, naging tulong sa Pinoy uh, Olympic gold medalist at uh, sa hinaharap na panahon. Sinabi nito sa tagumpay na ipinamalas ni Carlos Yulo nga ay pinakita ng naturang atleta sa larangan ng uh, gymnastics ay maaaring umangat pa ang mga atleta ng ating bansa. May malaking impact umano ang naging panalo ni Yulo ng dalawang gintong medalya para sa Olympics kung saan ang nasabing sports anya ay magiging prioridad na at aminado itong uh, opisyal na nagdaang uh, mga taon ay hindi masyadong napapansin ang uh, gymnastics dahil hindi ito gaanong sumikat sa ating bansa tulad ng ibang sports.